Alam mo, paglabas ko, nakita ko, umapaw na yung tubig sa amin, oh. Napuno na, Allah. Oh, punong-puno na, oh. Oh, yung tubig na umapaw na dito. Pumasok na dito sa bahay. Medyo umano na. Malakas kasi yung ulan. Kaya, ayun. Ayun, oh. Naglalangoy na yung ano ko. Ayun. Oh, malapit na, malapit na. Isang dangkal na lang, papasok na yung tubig sa amin. <laughs> Ay, Allah. Ayan na, oh, malapit na, oh. Ano na lang, tatlong garot na lang yun. Lalampas na yung tubig dito. Allah. <laughs> Ayan, oh, Allah. Bakit, anong nangyari? Siguro puno yung kanal, kaya bumalik yung tubig dito sa amin, oh. Allah. Ayun, oh. <laughs> Ito, flooring na to. Ayun. Ayun, oh. Oh. <laughs> Yung slipper, inaanod na niya kasi pumasok na dito. <laughs> Ay, Allah. <laughs> Ay, Allah, ang lakas ng tubig, oh. Kasi yung tubig galing sa kalsada, pumupunta dito, bumababa. Eh, napuno na yung kanal, nagbarado, yung galing sa kalsada, bumabalik na dito sa amin. Ayan, oh, kaya ayun, puno na, oh. <laughs> Nag-swimming na. <laughs> Ayan na. Nag-swimming na yung tsinelas ko, oh. Diba? Ay, Allah. <laughs> Nag-swimming na yung tsinelas, naaanod na kasi. Ano na eh. Allah. Kaunti-unti na lang, mapupuno. <laughs> Puno yung tubig dito. Lakas kasi bigla yung ulan kanina. Ano, grabe. Saan na tayo dito? Ay, ayun. Oh, may ano na. Tawag doon. May 6 inches na yung tubig na pumasok. Ito yung kanal, oh. Hindi makikita kasi gabi. Ito yung kanal na puno na, oh. Yan lang.
Oh, pati na yung botelya, naaanod na. Wala na, umapaw na, oh. Oh, kaunti-unti na lang. Kaunti na lang tubig. Ayun na, ayun na yung tubig. Oh, kaunti na lang. Ano na dito sa flooring ng bahay, oh. Walang isa nito eh. Ano lang, dalawang ano lang, ewan ko. Dalawang guhit lang. Papasok na yung tubig dito sa bahay. Ayan na, tubig na yan, oh. Ayan, tubig na yan. Hello. Ayan, papasok na yung tubig sa bahay namin. Ala. Ayan, oh. Oh, kaunti na lang yan doon. Tubig na yan. Paano na yan? Pag hindi yan titigil within 5 minutes, wala na. Dito na sa tubig yung sa loob ng bahay. Ayun na, oh. Dito na yung galaw yung tubig. Madilim kasi. Kaya ganun. Hello. Ito naman <laughs> yung kainan yung aso ko. <laughs> Bantayan natin kung kailan maakyat yung tubig dito sa floor. 5 minutes na lang, wala na. Pumasok na yung tubig. Eto na, eto na, oh, malapit na, malapit na. Kaunti na lang. Kaunti na lang, lalampas na ang tubig. Ayun na. Okay. Thank you for watching.